Mga benepisyaryo sa Bacolor, Pampanga, nagpasalamat kay Senator Lito Lapid sa natanggap na ayuda. NEWSCOOP mula kay Christine Belen.
Personal na pinangunahan ni Senador Lito Lapid ang pamamahagi ng ayuda para sa 250 benepisyaryo ng Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS ng DSWD sa Bacolor, Pampanga. Kabilang sa mga benepisyaryo ang senior citizens, persons with disabilities, single parents at mga estudyante na taos-pusong nagpasalamat kay Senador Lapid sa natanggap nilang tulong.
Ako si Enrique Talens, magpapasalamat sa galang-galang na Senador Lito Lapid. Yun po ang malaking bagay sa amin. Binibigay niyang biyaya ngayon. Salamat po sa kanya.
Cunanan, ako'y nagpapasalamat sa binigay niyong ayuda sa amin. Thank you, Idol! Lito!
Ako po si Chona de Vera, Tubo Kapampangan. Maraming salamat po sa pagdating ni Senator Lito Lapid po dito sa aming barangay at sa bayan po namin. Thank you po. Thank you, thank you, thank you very much po, Idol. Asahan niyo po kami sa susunod na eleksyon. Buong pamilya.
Sa kanyang mensahe, umaasa naman si Senador Lapid na malaki ang maitutulong ng ayuda sa pangangailangan ng bawat pamilya. Matatandaang mismong si Mayor Eduardo D. Mandato ang humingi ng tulong sa senador para sa mga benepisyaryo sa munisipalidad. Mainit namang sinalubong ng mga lokal na opisyal ng Bacolor ang tinaguriang Supremo sa kanilang bayan. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.